Rexel, kukuha ka din mangga? Ni.
Huwag mo ihagis, gago.
Kukuha ko lalagyan. Wait lang, Sai.
Iipunin mo dyan sa ano. Pero hinagis. <laughs> Ipunin mo dyan sa may ano, sa may, ayan yung lagayan, sa ibaba mo.
Oh, sa'yo ang hagis ko.
Hindi mo nga, sabutin mo na lang.
Mahirap yan, di ba? Ay, Rexel, no, no, no.
Sasambutin?
Mahirap yan sa ano, saluhin. Hinog na rin yan kahit maliliit.
Ito nga eh, lambot to.
Oh.
Oo.
Ay, may sako ako dito. Wait.
Hindi, ipunin niyo dyan, oh.
Rexel, akin na yan.
Guys, yung panungkit. Ibaba ko yung panungkit.
Stoy, lagot.
Yan, baba, baba.
Akin na yan. Mas... Hindi yan pamalo, ha?
Pero wag ka umapak dito sa malit na bubong ay mababa.
Huwag ka umapak daw dito. Malulugmok ka dyan. Hindi lang makuha dito banda, no? Ma... Akin na. Hi. Hi. Mhm. Ano ba yun? Gulat naman ako. <clears throat> Saan na ilalagyan mo? Ah. Hmm, ayan na. Malalambot na yung mga mangga. Ay, ba't nagkandalaglagan? <laughs>
Gago si Cyrus tinatapon. Pandarasas yan.
Nalalaglag niya. Hindi, hindi niya maano sa...
Malambot talaga, hindi napano.
Ayan si Cyrus, guys. Ayan, kumuha kami ng mangga. Ayan, oh.
Hindi naman ni Rexel. Kung ano naman ni Rexel. Dati yun.
Siguro, siguro, isa sa pool.
Ang ganda na kanilang panungkit, guys, yung galon.
Siguro nakakadalawa pa lang ako natitikman dyan noon.
Mm.
Noon daw nagkaka... Kaya nagsabi, alam mo yung mangga sa atin?
Ah.
Yung plato nakita mo sa amin. Ganun kalaki.
Hindi ka mahilig sa ano, mangga?
Hindi lang masyado abot, no?
Buko, pag kasi pag, pag ano ba, dalawang palapag kasi yung theater ko doon.
Huwag ka daw aapak dito.
Tapos malapit sa beach.
<clears throat>
Ang inaano ko, inaakit ko doon, buko sa umaga, tsaka yung tuba, kasi may nagtutuba doon, binibili ko isang litro, fifty pesos lang.
Ah, buko. Ay, masarap. Oo. Mm. Mura lang pala, ano?
Oo, ang tamis.
Ah, pag tuba pala, matamis?
Oo, ang, ang tamis ng tuba.
Yung tuba? Matamis ba yun?
Akala ko mapangit ang lasa nun.
Akala ko suka yun.
Hindi, yung alak.
Hindi, pwede, ginagawa suka. Kasi pag pinatagal ng mga dalawang araw, isang linggo, suka na ang dating.
Ayun ang kinahulog na.
Ang sarap na ng paksiw yun.
Di ba pang inom yun?
Hindi, pag bagong kuha, pag pa lang, pwede mo nang inumin yun, matamis.
Alam mo, lalasing ka talaga. Ante. <laughs> Diyan sila dati umakyat din.
Sa?
Dalawa. Lalaki ng ante ko, tignan mo, naggagapang sa mga sinampay. Oh. Ayan oh.
Saan? Oo nga.
Ayan oh, pagsampayan.
Ay, oo nga.
Ayan oh!
Oo, mga antik.
Hindi, ito oh. Tignan mo, ayan.
Saan ba? Ay, oo. Ang daming antik, guys, oh. Ayan, lalaki, oh. Mga antik, oh. Gumagapa. Kasi, ay! Ang
Uy!
Ano, malapit na yung ulo ko.
<laughs> Muntik, <laughs> muntik ka na ba?
Yung kotse nga dyan nakaparada, oh. Nilabas ko. Sabi ko, umalis mo kayo dyan, bakit? Sige, mabagsakan tayo ng mangga. <laughs>
Ay, gago ka sa malapit na ulo.
<laughs>
Nakita niya dahil yung bagsak. Eh, punta nga ho iba dyan eh. Kinukuha.
Malakas ba yun sa kotse?
Ha?
Mag-aano din?
Hindi, oh. Pengutin yung ano na yun eh.
Ah,
Pwede pala di manungkit dito o malapit lang, no, kung may upuan.
Yung mall.
Ang dami dito, kumpol.
ang dami?
Tsaka pangit pag yung lalagta.
Oo, ayun.
Yung lagta ng mangga.
Sa sasakyan?
Sasakyan.
Ah.
Ah, saan madami?
Ayun o yung kumpol.
Ay, oo nga, ito oh. Ay, abot niya yan ata. Basta akyat siya ng upuan.
Oh, pero hindi siya dyan. Dito lang.
Oo, kasi ano lang to eh. Ay, akyat siya, upo siya dito. Ayun, oh, isang ganun oh.
Ay, kala ko ihahagis si Zero.
Paano makukuha mo yan, kuya?
Sa upuan.
Okay. Dito ka, kuya. Ang dami, oh. Mag-ingat ka, ha?
Hindi, bawal ka dyan, uma, mano, maglakad.
Oo, ba, ano yan? Ano ko?
Mamaya na pag bumaba siya, pwede dito o abot niya dito. Ay!
Pwede nga umakyat dito, marupok na to. Kaya mo yan, ma!
Ano ko yan? Baka may, ano na yan.
Wala, saan ba?
Ayun o.
Ito?
Mm, yan. Mm.
Ito yung nakaraan, oh. Binabalatan na Rex kasi hinog na. Tapos dumula sa kamay niya. <laughs> Hindi niya na kaya.
Tingnan mo.
Ay.
Hmm. Ano itong bako?
Ay, dyan kasi, oh, minsan nalalaglag.
Malaglagan ka niyan, sa isang kulong mo.
Napakalaking puno nito. Kusa lang yan siya tumubo, no?
Doon pa naman kila ate, diba? Malayo ba?
Hmm. Hingi kami doon sa doon ng mangga kay tatay. Pauwi na kami. Let's go. Makaapak.
Opo. Dami kotse dito eh. Galing dyan harap.
Simple lang yung gasolinahan, no?
Sakit? Ay, nakatuloy ng kuko ko.
<laughs> Ah, marami pa naman sasakyan dito. <laughs>
Sakit, sorry.
Oh.
Galing yan doon sa ano, sa, sa Las
Sa gilid lang.
O, buhatin mo to, Sel, oh.
Piñas.
Buhatin mo to, oh.
Galing Las Piñas yan, te.
Ito, oh.
Yan mga yan.
Buhat mo, buhat.
Ah, may shortcut doon sa baba.
Yung creek.
Ay, oo nga.
No, anak. Minsan makulit ka, tapos makulit ka. Lagi kang makulit. Alam nila sisi eh. Ay, hindi.
Ang cute ng dog, oh. Doggy, doggy. Doggy. Rexel. Rexel.
Uwi tayo, tara tayo.
Ang pag umuwi ako dito, ga, ang daming aso.
Dito tayo. Doon na tayo sa bahay mag-traffic kasi sikat kawawa si kuya, oh, nagbubuhat ng mangga, oh.
Bali guys, sasakay kami ng tricycle. Oh, Rexel!
Wala na. Sa labas ko tayo.
Oo.
Ha?
Hindi, labas na ako. Ako sumakay dyan, dalawa.
O, din, gi. Oo. O, tara na, Rexel! Let's go!
Oh, jump, you want jump?
Uy, mahulog! Mahulog! Mahulog ka dyan sa creek!
Saan siya upo, te?
Dito sa akin.
Kasi
<laughs> Diyan daw siya. Ah, sige na, cheers.
Are you Burdok? Ay, di yan sa'yo ko.
Ah, hi, ah, wag ka, wag ka mag-ano, dirty.
Wala ka dyan. Thirty yan sa'yo.
Ah, hi muna, hi. Hi ka muna, hi. Ganun mo, hi. Hi ka muna dito.
Okay guys, pauwi na kami. Nakuha namin mangga is marami. Ayan, nakita mo yung mangga. Eto, yan ang mangga. Hindi na masyado maano masikip. <laughs> Usap ka dito. <laughs>